Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At mula naman di umano ang bidyong ito sa isang lalaking TikTok user na mahilig mangolekta ng mga bagay na may kinalaman sa mga nakakatakot na karakter sa mga pelikula. Pero hindi niya inaasahan na isang gabi ay may mararanasan din pala siyang nakapangingilabot. Makikita sa bidyong ito mula sa likuran ng estatwa ni Regan na mula sa pelikulang The Exorcist, ang animo isang babae na sumisilip at nagtatago sa kanya. Ayon sa ating sender ay hindi na di umano naglakas loob ang uploader ng bidyong ito na lapitan at alamin kung ano o sino ang isang ito. Pero posible nga kaya na isa itong multo? Kayo na ang bahalang humusga. May isang babaeng TikTok user na nagngangalang Emma ang nagbahagi ng isang kakaibang video sa kanyang TikTok account. Nakuha isang gabi matapos niyang makarinig ng isang nakapangingilabot na tinig na nagmumula sa labas ng kanilang bahay at tinatawag ang kanyang pangalan. Narito ang video at pakinggan mo ito ng mabuti.
Hello? Outside. Hello? I know you're in there. Annie. Annie, let me in. Annie. Please let me in.
Maririnig mula sa tapat ng kanilang pintuan ang boses ng animo isang babae na tinatawag ang kanyang pangalan at tila nais na pumasok sa loob ng kanilang tahanan.
Hello?
Hello?
It's happening again.
Let me in. Oh. Let me in. Can I come in? Are you home? Are you there? Let me in!
And this is why I can't call the cops, because when I go to look, there's no one there. I know it's hard to see, but I'm not opening the door. <laughs> There's like no one out there. And like, this is a window. There's no people, but this is a window, and you can't really see out there. It's hard to see out. So I don't know what the hell is going on.
Makalipas ang halos 2 linggo, muli siyang nagbahagi ng isang video at dito ay muli ngang maririnig ang boses ng isang babae. Sinubukan niya itong silipin mula sa bintana pero wala namang tao na naroon na posibleng pinagmula ng mga boses na ito.
This is a window. There's no people, but this is a window, and you can't really see out there. It's hard to see out. So I don't know what the hell is going on.
Ayon sa ilang comments sa video ito ay tama lang na hindi niya ito pinagbubuksan ng pinto dahil maaari itong magdulot ng kapahamakan sa kanya. May ilan ding nagsasabi na posibleng ito ay isang entity na tinatawag na mimic na may kakayahan di umanong gayahin ng boses at itsura ng isang tao. Pero kayo, ano sa tingin niyo ang isang ito? Ang Mexican ghost hunter na si Eric Gunner, na ilang ulit na rin nating naitampok dito sa ating channel, ay ginagambala di umano ng isang multo o entity. At itong nakaraan ay muli siyang nagbahagi ng isang nakapangingilabot na video nakuha sa loob ng kanilang tahanan. Isang madaling araw nang magising siya sa pag-iyak ng kanyang alagang aso dahil sa walang tigil na pagkatok sa pintuan ng kanilang kwarto.
Es de madrugada, son como las 3:30 de la mañana. Me desperté porque mis perritos están chillando. Empezaron a chillar de la nada y se escucha que están tocando la puerta. Generalmente ustedes en los comentarios me han dicho que no abra, pero es que es fácil es decirlo, pero estar aquí es otra cosa porque están tocando pero por horas, porque ya lo he intentado el no abrir. Evidentemente hay algo que está afuera.
En el último video también me empezó como a hablar a través de la... ¡Cállate! ¡Silencio! Empezó a hablar a través de la puerta. Y mira que ya lleva 2 minutos y no deja de tocar, ¿eh? 2 minutos. No abro porque también lo de siempre. Abro y no hay nadie. Por eso no me urge el abrir. Porque abro y no hay nadie. Ya lleva rato tocando, ¿eh? Es que les digo, cuando abro, resulta que nunca hay nadie. No sé cómo le hace para tocar así. Está ahí parada. A ver, ¿sí vi bien? Ay, sí. Sí, sí está ahí parada. Pero está nomás toque y toque. No, ya no está.
Maririnig sa video ito ang di umano'y mga pagkatok. Nakapansin-pansin na bumabagabag sa kanyang alagang aso. Sinubukan niyang buksan ang pintuan ng kwarto para silipin kung sino o ano ang kumakatok at nakita niya mula rito ang isang itim na figura ng animo isang tao na nakatayo sa labas ng kanyang kwarto. Bagamat kinilabutan ay naglakas loob pa rin si Eric na muling buksan ang pintuan at wala na roon ang nakita niya kanina. Pero hindi pa siya nagtatapos.
No sé si se bajó porque la reja está cerrada. Aquí no está. Ando descalzo por cualquier cosa. Que no se escuchen mis pies.
Está la puerta abierta. Uy, se apagó. Perritos, no sé por qué. Ya no los escucho. Creo que me voy a subir porque me da un poco de miedo, no voy a haber pasado algo. Pero aquí abajo no hay nadie. Sí, banda, les digo, ya tenía rato que no se materializaba ni cosas de ese estilo. No mames. Uy, me pegué. Ahí está parada. Oh. ¿Cómo le hizo para estar ahí sin que se prendiera la luz, por cierto? Oye, sí, ¿cómo le hizo para que se prendiera la luz? Si ahorita que estaba parado, no sé si se alcanzó a ver. Pero se me un poquito más para atrás porque la neta me da miedo. A ver. Ya, total, ya estamos aquí, ¿no? Aquí estaba. Ya no está.
Bumaba si Eric para i-check ang bahay at wala naman siyang nakitang kahit ano. Pero nang sinubukan na niya na muling pumanik, muling nagpakita ang itim na figura na ngayon ay nasa kanilang hagdanan na. Ayon kay Eric, bagamat halos gabi-gabi na itong nagpapakita sa kanya, ay kinikilabutan pa rin di umano siya sa tuwing ito ay nagpapakita. At hindi na di umano siya nagbubukas ng ilaw dahil sa kanyang palagay ay dito ito nakakakuha ng enerhiya. Pero totoo nga kaya mga nakuhanan ni Eric sa bidyong ito? Isa nga kaya itong multo o entity? Kayo, ano sa palagay nyo? Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Herbie Olpot. At mula naman ang bidyong ito sa isang Mexican TikTok user na nagngangalang Alex. Ayon kay Alex ay tila ginagambala di umano ang kanyang property ng isang entity o maalamat na nilalang na tinatawag nila na Skinwalker. Ayon sa mga kwento, ang mga nilalang na ito ay may kakayahan di umanong magpabago-bago ng anyo at sila ay uhaw sa dugo at laman ng tao. At sa video nga ito ay nagawa di umano itong makuha na ni Alex.
Amigos, 2 de la mañana, la hora que siempre tengo problemas, no sé si escuchan.
Coyotes por todas partes. Estoy acá afuera con Lady. Lady está bien. Vinieron los navajos, un grupo de la tribu navajos, a limpiar la casa y no fue positivo lo que dijeron. Dijeron que hay algo muy feo en la propiedad, afuera de mi casa, y déjame que te muestre. Apuntan a ese lugar y al corral. Dicen que mi casa está protegida, que Lady está bien, pero que hay algo en esa zona. Y sinceramente no sé qué decirte. Se siente esto un poco mejor desde que vinieron. Vino también un priest a limpiar. Pero el puto sonido de nuevo vino. Qué mierda. Lady. Hasta Lady tiene miedo. Y esa vibración o ese sonido siempre viene de un mismo lugar, que es por acá atrás, que es lo que yo les he mostrado anteriormente, pero no veo muy bien, es de noche y... ¿Hay algo? ¿Hay algo ahí o qué? No, no, no veo. Let's go, let's go, let's go. Corre, Lady, corre, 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 mamá. Vamos a la casa. Adentro, adentro.
Mula sa bidyong ito, unang maririnig ang di umano'y mga kakaibang tunog na madalas di umanong naririnig ni Alex tuwing gabi. Pero bago matapos ang bidyong ito ay nagawang makuhanan ni Alex sa bahaging ito ang isang itim na figura ng animo isang tao na papalapit sa kanya. Ayon kay Alex ay hindi naman di umano niya ito masyadong nakita dahil agad siyang tumakbo papalayo matapos niyang makaramdam ng panganib. At sa sumunod na gabi, muling narinig ni Alex ang mga kakaibang tunog at muli niyang sinubukan na mag-record.
Amigos, 1:45 de la mañana. ¿Escuchan? Recién llego a mi casa. Estoy a la entrada de mi casa. Me voy a bajar. Por suerte mi mujer. Wow. This is crazy. La otra noche yo presencié algo, pero no pude ver. Muchos de ustedes me mandaron fotos de que hubo una sombra atrás. Yo con mis propios ojos y con la poca luz que había no pude ver nada, pero gracias a ustedes pude ver lo que ustedes vieron. Yo presentí algo y por eso salí corriendo y metí a Lady adentro, porque mi primer miedo fue... No way. No way.
¿Qué es ese sonido? Voy a tener que bajarme del carro y a ver qué mierda es esto. Lo bueno es que los perros están encerrados. Mi mujer está durmiendo. El ruido de nuevo. El ruido de nuevo. Ahora tengo una linterna. Tengo una linterna. Y viene de acá atrás. Viene de acá atrás. No sé qué será. Esto es un terreno como baldío. Hay algo. Tiene algo there. Shit. Hay algo. Hay algo. Yo vi algo. Yo vi algo. Oh, shit. Oh. Estoy viejo para esta mierda. Había algo ahí. Vi algo. Shit. Yo vi algo. ¿Qué es esto? ¿Qué es? ¿Qué hicieron como un dibujo? Había algo acá. Había algo acá.
Habang si Alex ay nasa loob pa lang ng kanyang sasakyan, makikita na sa bahaging ito ang pagdaan ng animo isang tao na hindi naman niya napansin ng mga oras na ito. Muling narinig ni Alex sa mga kakaibang tunog at sinubukan niyang hanapin ang pinagmumulan nito at nakita niya mula sa bahaging ito ang animo isang tao na nakatitig sa kanya. Naniniwala si Alex na posibleng isang ang skinwalker ang nakuhanan niyang ito sa loob ng kanilang property. Pero totoo nga kaya mga bidyong ito na ibinahagi ni Alex? Posible nga kaya na isa itong skinwalker? Kayo, ano sa tingin niyo?
Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At kuha naman di umano ito sa CCTV ng isang classroom sa isang eskwelahan dito sa atin sa Pilipinas. Ayon sa ating sender, sa classroom na ito ay pinaniniwalaang nagmumulto ang isang pamilya at may isang duwende di umano na naglalaro dito tuwing gabi. At tila nakuhanan di umano sa bidyong ito ang magpapatunay sa mga kwento-kwentong ito. Makikita mula sa kuha ng CCTV ito ang mga orb o puting imahe na gumagala sa loob ng eskwelahang ito. Pati na rin ang isang ito na sa kanilang palagay ay ang duwende na sinasabing naglalaro dito tuwing gabi. Totoo nga kaya mga nakuhanan sa CCTV footage na ito? Haunted nga kaya ang classroom na ito? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinion. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam muna sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat!
Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!